Hello everybody! Ganda po ngayon ng sky. Ay, hindi. Medyo madilim pa rin. Eh, ilang parte ay maulap. <laughs> Ako po ay bibili ng Star Margarine dun sa ano, Pinoy Store. Ay, ang ganda ng ibon. Woo! Mga ibon, oh. Ah! <laughs> Ayun, ito na po yung nabili kong Star Margarine. Di ba? Nakakamiss eh. You know, nagtoast ako. Tapos, syempre, ito na yung huling carbonara namin ni Kapitbahay Jocelyn. Sarap. Kain na po tayo. Diba? Diba ganun, oh? Ganito yung pagkain nito eh. Sarap. Ay! Tapos kape. Hmm, sarap. Thank you for watching. Bye everyone! Pumiyak pa oh.